Hinahangaan ngayon ng mga kababaihan ang kapuso actor na si EA Guzman. Ito'y dahil sa sobrang pagmamahal at pagrespetong ibinibigay niya sa kanyang longtime girlfriend at fiancé na si Shaira Diaz. Naging hot issue at top trending topic sa social media ang tungkol sa pagiging celibate jowa niya kay Shaira sa loob ng 11 years. Sumusumpa si EA na hanggang ngayon, makalipas ang mahigit isang dekadang relasyon, ay hindi pa rin sila nagsesex ng kapuso actress TV host. Pinaninindigan din ng kapuso couple ang pangako nila sa kanilang respective families na hinding-hindi sila magsasama at magsisiping hanggat hindi sila kasal. Sabi ni EA, ngayong engaged na sila ni Shaira, mas kakayanin daw niya ang magtiis at maghintay kung kailan magiging ready ang dalaga na magpakasal. At dahil nga riyan, maraming kababaihan pati na rin ang mga kalalakihan ang nagsasabing hanga sila sa pagkontrol ni EA sa pagiging celibate at pagtitiis na walang involved na sex sa relationship nila ni Shaira. Ang sarap lang din basahin ng mga nakikita kong comments and write-up about us, about Shaira and me, ang reaksyon ni EA nang ma-interview sa launching ng Best Time Ever campaign ng GMA7 para sa ilan nilang pangbatong programa. Present sa event ang aktor bilang isa sa cast members ng longest-running gag show sa bansa na Bubble Gang. Pagpapatuloy ni EA, siguro sinasabi nila na hanga sila, idol ganyan, maraming salamat kasi mahirap din sa akin, hindi siya madaling gawin. Kumbaga ang dami ko ring sacrifices pero yun nga, ginawa ko yun because of Shaira, dahil mahal ko si Shaira, sabi pa ng aktor. Dagdag pa ng future husband ni Shaira, so sa lahat ng mga humahanga, maraming salamat po and kaya nyo rin yan, kung kaya ko, kaya ninyo rin yan. So kami lang naman ni Shaira hindi namin yun sinabi or in-announce because gusto lang namin magpasikat, gusto rin namin na may mapulot silang magandang lesson sa amin, about sa relationship namin and yung love namin sa isa't isa. Sabi ni EA, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.